Oh, ayan, may onion patente. Dito may onion patente. Dito naman siya kumukuha ng supply papunta dito sa malaking tangke. So yan mga kabutingting, no? Yung ginawa namin na pressure pump, yung ginawa namin, yung overhead tank. So ang ginawa ko, kasi hindi nga ako makapag-video dahil nga dire-diretso yung gawa namin, inabot na kami ng ten o'clock. So ba, ano na lang, binidyohan ko nung pagdating namin doon sa area, nag-video ako. Ngayon, pagkatapos noon, nung nagawa na namin, saka lang ako nag-video. So hindi, hindi talaga nakukuha yung kung paano namin ginawa. Yun, yun ang sayang doon. Mga kabutingting, sana meron tayong mai, meron naman tayo sanang mai-share sa mga kapatid natin. So, uh, ganun pa man, at okay pa rin dahil nagawa naman natin ng maayos, no? So, ipakita ko na lang sa inyo kung ano yung ginawa ko doon sa lugar na yon. So, ito po yung aming na ginawa. Ipapakita ko na lang sa inyo. Alright, mga kabutingting, dito tayo ngayon sa rooftop. Meron tayong project. So, ang gagawin natin, ito. Maglagay tayo ng onion patente dito. Tapos babaguhin natin to. Ayan. Ayan. Tapos yung linya ng kuryente. Dito babaguhin din. So, ito yung ginawa ko mga kabutingting nung bago mag bagong taon. Uh, December thirty-one, ginawa ko to. Ito. Ito yung bladder tank. Yan. Yan yung bladder tank na yan. Yan, ginawa ko to. Mula dito, pag ano, punta dyan. So, nung thirty-one to. So, New Year. Bago mag New Year. So, ano to, eighty, eighty liters. So, ang gawin ko ngayon mga kabutingting, ito. Itong pipe connection niya, babaguhin, gagawin stainless. Ito. Yan. Pakasin mo na, next.
Ito wala.
Oh.
Matibay din to.
Hmm?
Matibay.
Ah, minamano-mano lang pala pagbutas yan.
Oo. Puro ano lang ito.
Ayan, pag may, mayroong problema ito, dito lang tayo patay.
Oo nga eh.
Hmm.
At least ngayon dyan na lang, no?
Oh, ayan, may onion patente. Dito may onion patente. Connection dyan.
Ganun ba?